Hello guys! Tuturuan ko ngayon paano mag-injector sa mga walang skin dyan. Ako nag-injector din ako. Ito, scroll down natin. Kitang-kitang may injector ako dyan. Yan, may injector ako. I-delete natin yan para sa email. Delete natin yan para maturo sa inyo mga par. I-connect natin ito sa email mga par. Ginagaya ko ngayon si Alchis mga par. Yan, punta natin sa Play Store. Click lang natin yan mga par. Par. Yan. Yan. Tayo lang natin yan mga par. At yan mga par. Loading pa yan mga par. At yan, search na natin dito Shizuku mga par. Search na natin yan, Shizuku yan. Click natin itong install mga par. Click natin itong install mga par. Tapos na yan, tayo na natin yan mga par. Mag-download. Mag-download tayo ng injector mga par. Pili lang tayo, pili lang kayo. Marami itong injector mga par. Yan, choose yung injector. Pili lang kayo kung anong gusto nyo injector mga par. Antayin lang natin yan mga par. Yan. Ito, nagkahanap pala ako dyan ng injector mga par. Ito na lang kaya G C Tools gagamitin ko mga par. Click natin yan. Let's go. Yan. Tayo na na, i-download na natin yan mga par. Napakaangas eh. Yan. Punta muna tayo sa ating Shizuku. Hintayin natin na ma-download yan. Punta tayo sa Shizuku natin. Yan o. Kitang-kita nyo yan. Diba? Kita nyo naman. Di naman kayo bulag. Yan. Click natin itong develop version. Pagtapos natin yung i-click. Click lang natin yan mga par. Tapos dapat naka-on to U S, U S B debugging at wireless debugging yung mga par. Yan, di mo gumana mga par. Yan, pag di mo gumana mga par, alam ko kung paano yan i-fix mga par. Hintayin lang natin mga par. Napakaangas. Eh. Yan. Allow wireless debugging not on chest. Di yan connected guys. Guys. Yan. Out muna tayo. Punta tayo sa ating injector. Yan, si G S T Tools. Yan, si G T Tools. G C Tools. Punta tayo sa kanya. Click natin itong view. Yan, itong view, view. Yan, view. Pagkatapos ng pagkatapos yan, yun na, it's a prank! Di ko kayo tuturuan. Alam nyo naman kasi. Pili na kayo ng skin para di na kayo mag-i-injector, injector. Bye-bye.